Dito kami sa S M Center Point. Ito yung mga masarap na mga pang shabushabu. Parang nasa Hong Kong ka rin. Ayan, the best siya. Ito yung pinakamasarap para sa akin to. Ito yung may laman sa loob. Ito kailangan ko rin siomay. Oh. Ito, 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 ito.
Sa, sa, ah, iba yan.
Ang food trip natin ngayon ay yung request ni Bongski ng Canada. Ito yung hotpot or shabushabu. So ito lang mga kailangan natin. Ito yung mga napamili natin sa S M kanina. Lahat ng klase ng mga bola-bola. Ayan. Crab meat. Ito may shark's fin, siomai. Lagyan nyo ng carrots. Lagyan nyo ng corn. Tapos yung, lahat ng klase ng noodles pwede. Basta yung mga pangsabaw. Then kailangan din natin ng repolyo. Siyempre, sugpo. Pwede rin, pampalasa rin yan. O kaya kung may beef gyudon kayo, pwede nyo rin lagyan. Kung may chicken powder kayo, ng pantimpla nyo, dahil wala akong chicken powder, ito gagamitin natin, Magic Sarap. Then ito yung gagawin natin, pang ano natin, base soup. Buong carrots lang, sweet corn, tsaka buto-buto ng baka. Okay, madali lang gawin ito. Umpisa na natin. Okay, ang una natin gagawin, pakulo lang kayo ng tubig. Then, ilagay na natin yung buto-buto ng baka. Ito yung gagamitin nating base soup. Lagay na natin yung buong carrots. Lagay natin yung sweet corn. Yan. Pakuluan lang natin to at least mga forty minutes para palabasin lang natin yung flavor niya. Ang timpla natin dito, yung Magic Sarap lang. Pero kung may chicken powder kayo, mas malasa yan. Ayan. Ayan, after forty minutes na natin pinapakuluan, pwede na natin kunin yung sabaw. Pero pwede nyo rin pakuluan hanggat mga isa't kalahating oras para mas malasa pa siya. Oh, yep, pwede na to. Ayan, pwede na natin umpisahan yung hotpot. Ito yung gagamitin nating lutuan. Yun. Ayan, ito na. Pwede na natin umpisahan. Lagay muna natin itong noodles. Pwede kahit anong noodles, basta yung pangsabaw. Huwag lang yung pangkanton. Then, lagay na natin yung sweet corn natin. Lagay na natin yung carrots. Ilagay na natin lahat yung bola-bola. Yan, gawin natin, ihalo lang natin.
Lutuin muna natin yung bola-bola. Ayan, after five minutes na natin niluluto, pwede na natin ilagay yung sugpo natin. Para lalong mas malasa pa yung sabaw. Ayan. Pwede na rin natin ilagay yung crab meat, tsaka yung gulay natin. Ah, uh, two minutes na lang. Pwede na to. Ayun, oh, yummy yummy na. Okay, ngayon luto na yung gulay. Ibig sabihin niya, pwede na natin umpisahan mag-hot pot. So, gagawin nyo, hinaan nyo na lang yung apoy niya para tuloy-tuloy yung init. Okay, pwede na tayong kumuha ngayon ng bola-bola. Iyon, no?
Stick.
Yun. Ayan, ito na yung kinalabasan ng hotpot natin. Okay, pwede na tayong chumaw. Ah, Baby Axe.
Kain tayo!
O, dahan-dahan anak, mainit yan ha.